Amaw. <laughs> Uhuy. Amaw. <laughs> Laki. <laughs> Jegos, ang laki. Jackpot na naman tayo. <laughs> Tayo, naputol ang video. Kalakihan ko na ito nahuli ng mga dalag, mga jegols. <coughs> Ayan o. Ito ang kinain niya oh. Ito. Tilapia. Isda rin ang kinakain. Ang daming kinain isda oh. Oh. Taas pa na ito maubos ng similya ng isda. Ayan. Oh, tilapiyang maliliit pa lang kinakain na ito.